Hello guys! Welcome to my vlog again guys. Hello. How are you guys? I hope na okay kayo sa araw na ito. And I hope you are doing fine and okay. So guys, as you can see, the color is gold. Sometimes the color of the trees because of the autumn season. So our actual time now is 3 p.m. and 28 minutes. Autumn season. Taglagas tayo ngayon guys. Kaya walang tumutubo dahil sobrang malamig na sa gabi. At kung tumubo man, hindi kakayanin ng panahon dahil sa lamig at palamig na kasi araw-araw, palamig na ng palamig hanggang March na yan siya. So mga katapusan ng March, babalik na yung temperature ng mga 15 degree up hanggang mag-ano na yan, hanggang mag summer, springtime pala. Mula March 21 like that to June 21 is springtime. And from June 21 to September 20 is summertime. So linggo tayo ngayon, araw ng linggo, kaya wala masyadong mga anong sasakyan, wala masyadong mga nagbabiyahe. So bukas ng umaga, sigurado marami yan dahil Monday ng umaga. So sigurado yan maraming mga sasakyan.
May sumusunod na sasakyan eh. Gusto ko kasi sanang mag-drive ng dandahan lang para maano na namnamin natin yung gold colors of these trees because of the autumn season. So gold na gold yung dinadaanan natin, guys. Ganyan kaganda ang view ng mga kahoy kapag ganitong buwan. Kailang unti-unti na yan silang magba-brown at maglaglagan na kasi nga ganun talaga, normal lang sa ano. This is ganz normal lang kasi yan sa ano. Ganz normal lang kasi yan sa ano eh, sa normal lang kasi yan talaga dito eh. Ayan, buti na lang nag-ano na siya. Nag-overtake. Nag-overtake na sila kasi sinasadya ko talagang maging mabagal ako magpatakbo, guys, kasi mas, 'di ba, mas nakikita natin yung view ng magandang view ng ano, ng kalikasan kapag mabagal tayo mag-drive. Kasi tinapunan. Ay, maiyak. Nahulog tuloy ang aking cellphone. Maluwag pala. So, maluwag pala ang aking pagkalagay. So, yun lang guys, ang aking vlog ngayon. Gusto ko kasi ipakita sa inyo yung kulay ng mga kahoy during taglagas.
Pero dapat nung 2 weeks ago, dapat nagsimula na akong mag-vlog talaga ng tamang-tama lang na gold na gold yung kulay ng mga kahoy. Kasi medyo late na ngayon eh. Kasi kung tiniming ko talaga siya sa tamang panahon, ang ganda-ganda ng kulay ng mga kahoy guys. Tapos ang ganda-ganda ng kulay, yung talagang gold na gold, tapos yellow-yellow yung buong kahoy na yung talagang wala pang bawas yung mga dahon. Eh kasi siyempre busy tayo sa hanap buhay, so na-late lang tayo ng konti. So, tapos bukas uli hanap buhay na naman. Tapos, pero mabuti na lang guys, sa totoo lang talagang nagpapasalamat ako sa Diyos na busy-busy tayo sa trabaho. Kasi alam nyo guys, kung hindi ako busy, kung hindi busy yung mga Pilipina dito sa, or ibang lahi dito sa, yung mga Asian, kung hindi busy sa Europe, na ano sila eh, na nade-depress ang mga ibang tao. Kasi nga, siyempre kasi yung panahon nila dito, kapag ganitong taglamig, ano yung sikat ng araw, ang napakaiksi. So, napakaiksi yung sikat ng araw. So, siyempre kapag maiksi yung sikat ng araw, kumbaga yung mga tao, hindi nalulungkot din. So, parang hindi sila mararamdaman mo talaga na kulang ka sa araw. Kasi may ganun tao talaga ako eh. Kapag medyo maambon yung panahon at medyo maulan-ulan, medyo ano rin ako eh, yung mood ko parang alam mo yun, inaantok na parang hindi ka ano, parang hindi ka happy sa buhay mo. Parang ganun ba? Pero kung tayo masisipag at mahilig tayo mag jogging-jogging at mag-swimming, basta kahit na anong klaseng physical activities. So, ano, nakakalimutan natin yung ano, yung araw na hindi maganda. So, yun yung ano ko doon, yun yung aking natutunan na dapat pala pag ganitong winter or autumn season, dapat lagi ka talagang busy, lagi kang busy sa trabaho or nag-hiking ka or basta kahit ano, hatid sundo yung anak mo. Kagaya kahapon, nag-ano rin kami ng anak ko, nagbike kasi nagbike siya kasama yung kanyang barkada. So mga after 1 hour, sumunod ako. Sabi ko, susunod nga ako sa anak ko. Tapos buti na lang nakita ko sila. Yun. Busy-busy naman. Busy-busy sila ng kababike ng kanyang barkada. So salamat talaga kay God at may kaibigan yung anak ko kasi alam nyo guys, napapansin ko talaga masaya yung mga anak ko may barkada sila. Kaya nga yung anak ko, yung isang anak ko na 12 years, 13 years tumira sa Pilipinas. Alam nyo guys, yung pagdating niya dito, meron siya dalawang Pilipino na kaibigan na talagang dito na pinanganak. Tapos may dalawa rin siyang Austrian na pure na Austrian na kaibigan. Kaya ay naku, pasalamat talaga ako kay Lord. Tapos mabuti rin kasundo rin niya yung kapatid niya. Kaya pag magkakapatid talaga magkasundo, ano talaga malaking bagay. So kaya salamat talaga kay God. So yun guys, thank you so much sa inyong panonood. Thank you so much for watching my videos, and please, if you are new here, do not forget to subscribe, share, and like. Thank you guys. God bless everyone.